Hello po mga kalaki, magandang hapon po sa ating lahat. Alas singko na po ng hapon at tara, kunin mo na ang mga masuswerteng numero po ngayon pong alas singko ng hapon para po sa mga masusugid natin dyan ng mga followers na nag-aabang po, nakalalabas lamang po sa mga trabaho nila. Ayan po sa mga opisina. Narito na po ang mga two digit, tatlo po yan, three digit, four digit, at five digit at six digit lucky numbers po mga kalaki. Tandaan nyo po ang lucky numbers po natin, inaalagaan, nat-, inaalagaan natin yan ng three days bago po natin palitan. Okay, so mga kalaki, tandaan nyo, ito po mga lucky numbers namin, talagang inaabangan ng mga lola, ng mga lolo, ng mga tita, ng mga tito, at ng mga abroad at Pilipinas. Talaga namang nakakaengganyo kasi talagang nakikita ko, nababasa ko sa mga comment section na lahat sila gusto nila makakuha ng lucky numbers mula po sa amin. Tandaan nyo po, chine-check ko pong mabuti ang mga account nyo kung kayo po ay nakapollow, kaya po uh, nagme- nagre-request kayo ng mga message sa amin, o kaya po nag-share kayo, nag-heart, at syempre po uh, nagla-like kayo sa amin. At syempre po, pagka nakita ko po yun, automatic po re-replyan ko po agad kayo. Okay, so mga kalaki, ang mga lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Kapag in-upload ko po sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, kunin nyo po, ilaban nyo, libre yan. Private consultation po ang may membership fee at sa loob po ng three months ang private consultation, kami po magbibigay ng mga lucky numbers sa iyo na tatayaan mo at ilalaban mo. Yun po ang may membership fee. Pero po, wala pong bayad ang mga lucky numbers namin pag napanood nyo po yan sa mga Facebook, sa YouTube, sa TikTok. At sa mga ipapakode mo, malay mo naman matutukan, matutukan kita ng husto kapag sumali ka sa amin. At syempre, doon ka pala suswertehin. Malay mo naman, di ba, sa mga interested lang po. Mag-message na po kayo sa Messenger. Make sure po na ako makakausap nyo at hindi po ibang tao. Tawag na po kayo. O kaya ako po ang tatawag sa inyo. Kaya kung ready ka na, at ready na rin ako, kunin mo na ang mga lucky numbers ngayong alas singko ng hapon. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, eto na po ang mga two-digit lucky numbers. Kunin mo na number three at number eight. Yun po yung una. Ang pangalawa po, number six at number nine. At ang pangatlo po, number five at number fifteen. Ayan po mga kalaki. Siyempre, at ito naman po ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers natin ay number six, number two, at number four. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number eight, number one, at number seven. At ang pangatlo po, number six, number two, at number six. Ayan mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers mo ay number seven two four zero.
Yan po yung una. At ang pangalawa po, number nine nine six three. Yan. At ang pangatlo po, number five two zero seven. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang two digit, three digit at four digit lucky numbers. Sa mga masusugid po namin mga followers dyan, make sure po na nakarambol po ang two digit, three digit, four digits. Pag inilaban niyo po yan, para sa ganun po, pabaliktad man po ang numero, sigurado pong panalo pa rin po tayo mga kalaki. At ano pang hinihintay mo? Ito na po ang mga five digit at six digit lucky numbers. Pero bago, bago po natin ibigay yan, sa masusugid po natin mga followers, kailangan po naka-follow po kayo sa amin. Hanapin po sa Facebook, Red Parunquin po. Ayan, i-type niyo po sa Facebook nyo, Red Parunquin, na meron pong three hundred fifteen thousand followers. Ako po yan. Kami po yan. At syempre may second account po tayo, Aris Gatchalian po. At syempre isa pang Red Parunquin na naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers, kami rin po yan. At syempre meron po tayong YouTube account. Ang YouTube account po natin, Red Parunquin din po, na meron sixteen thousand two hundred followers. At syempre po sa TikTok, ayan. Yung may mga TikTok po dyan, ayan po, i-follow niyo po ako sa TikTok account, Red Parunquin po, na merong four hundred seventeen thousand followers po mga kalaki. So ganun po karami ang mga followers natin na talaga nag-aabang po ng mga lucky numbers every day po. Ayan po, at sa mga masusugid nating mga taga-subaybay dyan ha, diyan nyo po kami ipapollow, diyan po kayo magre-request ng mga lucky numbers, diyan po kayo ihingi, magme-message sa mga account na yan. Kasi po yung ibang account, baka doon po kayo nagme-message, hindi po kami yon. Nako po, baka po naligaw kayo ng account. Okay, tandaan nyo po lagi ang mga followers na sinasabi ko, yan po yung mga legit. Okay, at ito po mga, kala-, mga kalaki, ang mga lucky numbers namin, three days po inaalagaan bago po natin palitan. Kaya kung ready ka na, kunin ang five digit lucky numbers ngayong alas singko ng hapon. Ito na, ibibigay ko na po sa iyo. Ang five digit lucky numbers mo ay number thirty-six, number eighteen, number twenty-four, number nineteen, at number twenty-seven. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number twelve, number sixteen, number twenty-four, number thirty-five, at number thirty-seven. Ayan po yung pangalawa. At ito naman po ang six-digit lucky numbers. Bago ko po ibigay ang six-digit lucky numbers, ang six-digit lucky numbers po namin, pwede po rito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Ayan po mga kalaki. Ito na po ang mga six-digit lucky numbers. Kunin mo na, hindi na natin patatagalin. Narito na po. Number twenty-three, number twenty-five, number thirty-six, number thirty-four, number fourteen, at number twenty-one. Ayan po yung una. At ito naman po ang pangalawa. Ang pangalawang six-digit lucky numbers mo ay number forty, number thirty-six, number sixteen, number twelve, Number eight at number twenty-one. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers ngayon po alas singko ng hapon. Takbo na po sa suki niyong outlet. Make sure po na nakarambol ang two digit, three digit at four digits. Pag inilaban niyo po yan ha, inuulit ko po, dapat i-rumble kasi may mga tendency po na nakabaliktad po ang mga numero. Sayang po pagka napalagpas natin. Okay, eto na po ang paborito ng lahat mga kalaki, ang shout out time. Okay, shout out po tayo sa pamilya. Okay, pamilya Castillo po ng Barangay Tatalon, Quezon City. Hello po, uy. Barangay Tatalon, Quezon City, parang may mga kamag-anak kami dyan. Nasa Tatalon, mga magparungkin po. Maraming salamat po dyan sa mga taga-suporta namin dyan sa, sa Tatalon, Quezon City at sa buong Quezon City po. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa panonood po ng vlog namin. At sana po palarin kayo, manalo ka ngayong Ber months ngayong November. At syempre po sa mga toda po ng mga tricycle driver po dyan sa may Valenzuela. Hello po Valenzuela, lalong-lalo na po yung mga nakatambay dyan sa Valenzuela Market. Hello po, maraming maraming salamat po sa inyo sa panonood po sa vlog namin ni Lola Carmen. At sana po this time, ngayon, ngayon mismo, ngayon, ngayon, ngayong gabi na magbobola po. Sana po mag-chat ka sa akin na mapasama ka sa akin na Sir Red, nanalo rin po ako. Ayan po ang gusto namin, maging masaya tayong lahat. At good luck po. Siyempre, tataya na rin ako maya-maya lang pag-uwi ko sa bayan. So good luck po mga kalaki. Ito po ulit sila si Sir Red nagsasabi dito sa Lucky World namin. Ang gusto namin, mapangiti ka, manalo ka, manalo ka. So good luck.